Mo. Kung patuloy ka pa sa sosyal, mo, tetepukin ka nun. Mamamatay ka dun.
Sabi nga daw po kuya.
Gawa ng tao yung kulam yan eh.
Malalaman din natin kuya kung sino talaga siya.
Oo.
Ay, salamat.
Sige, pikit ka lang ate, ha? Pikit ka lang, ha? Pikit ka lang. Matulog ka lang ha. Huwag kang gigising ha. Matulog ka lang. Patayo mo lang ate. Patayo mo lang.
Hindi nga kita.
Hindi kita.
Paliligo ka na? Tapos tayo na.
Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang nagpapasakit sa taong, taong ito upang makausap ko sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Arepo Tenet Opera Rotas, Diyos ng mga Diyos, Diyos na punong pinagmulan ng mga Diyos, Diyos na kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Pasok sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmak, Egosom. Ayan. Puh! Ikaw yung nagkukulam dito. Ha? Ikaw yung nagkukulam dito. Sagot. Ikaw yung gumagawa. Ha? Ikaw yung nagkukulam. Ha? Ate, alalay ka nga rito, alalay ka nga rito. Baka masunog yung ulo. Dito ka lang, dito ka lang. Ano? Masunog yung buhok eh. Hindi, alalay ka lang dyan. Ano? Ikaw yung nagkukulam dito. Ikaw yung nagkukulam. Ikaw yung nagkukulam. Sumagot ka. Pahihirapan kita. Ikaw yung nagkukulam. Ha? Pahihirapan kita sa katawan yan. Tatanggalin mo yan o hindi? Tatanggalin mo o hindi? Adra! Madra! Adradam! Puh! Hmm. Pahirapan kita. Ano? Sige, pahirapan kita. Sige. Pahihirapan kita dyan. At tatanggalin mo ito o hindi? Tatanggalin mo o hindi? Huwag ka dito sa bawal yan. Huwag dasal, huwag dasal. Huwag dasal. Ano? Natatawa ka pa. Pahihirapan kita dyan. Pahihirapan kita dyan. Sige. Sige, bahala ka. Mahihirapan ka sa akin. Ano? Patayin ka dyan. Patayin kita dyan. Ano? Patayin kita. Tatanggalin mo hindi? Tatanggalin mo hindi? Ano? Tatanggalin mo hindi? Ano? Tatanggalin mo hindi? Ha? Tatanggalin mo yan ha? Sa katawan niya ha? Ha? Pum! Ha? Ano? Ha? Babaon ko to. Ano? Ha? Tatanggalin mo hindi? Hindi mo tatanggalin. Pum! Ha? Ano? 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 Malakas ka? Ha? Tatanggalin mo to sa kanya ha? Pahihirapan kita. Tandaan mo ha? Pum! Ha? Ano? Aalisin mo hindi? Aalisin mo hindi?
Tatanggalin mo lahat ng mga nilagay mo sa kanya, ha? Wala kang ititira dito, ha? Ha? Lilisanin mo katawan nito, ha? Tandaan mo yan, ha? Kaya tanggalin mo sa katawan niya. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Ah, tanggalin mo, hindi. Ah, tanggalin mo, hindi. Hindi mo aalisin? Hindi mo aalisin? Hindi mo aalisin? Ha? Puh! Ano? Hindi mo aalisin? Pahihirapan kita dyan. Aalisin mo, hindi. Aalisin mo, hindi. Sige, pahihirapan kita dyan. Pahihirapan kita dyan, tandaan mo. Ano? Ano? Sige, sumigaw ka na sumigaw. Hindi mo aalisin. Ano? Ilan kayong gumagawa nito? Ilan kayong gumagawa? Ilan kayong gumagawa? Hindi mo aalisin. Tayo, tayo mo ate, tayo mo siya. Upo mo na maayos. Huwag mo na dikit dun sa ano, ha. Sige, umayos. Umayos ka na upo mo. Umayos ka na upo mo, umayos ka na upo mo. Umayos ka na upo mo.
Ako na ate, ikaw mag-video.
Ano lang. Umayos ka na upo mo, umayos ka na upo mo. Ayan, ayan. Medyo layo natin. Ayan, sige, sige. Ayan. Yung paa mo. Ibaba mo isang paa mo. Mag-uusap lang tayo. Gagaling tayo, hindi? Gagaling tayo, hindi? Ano? Pahihirapan kita dyan. Maniwala ka sa akin. Babanatan kita ngayon. Ano? Tatanggalin mo, hindi? Hindi mo tatanggalin? Pahihirapan kita dyan sa katawan yan. Ano? Ha? Puh! Ano? Aalisin mo, hindi? Hindi mo aalisin. Hindi mo aalisin. Hindi mo aalisin. Hindi mo aalisin. Pahihirapan kita dyan. Sige. Sumigaw na sumigaw dyan. Bahala ka sa buhay mo. Hmm. Bahala ka sa buhay mo. Ano? Aalisin mo, hindi? Hindi mo aalisin. Pahihirapan kita dyan. Ano? Hindi mo tatanggalin mo ang lagay mo sa kanya? Pahihirapan kita dyan. Tandaan mo yan. Pagpagin mo na lahat ng lagay mo sa katabong katawan. Tanggalin mo lahat. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Tanggalin, tanggalin mo. Dalawang kamay gamitin mo. Ayaw mong tanggalin? Pahihirapan talaga kita dyan. Ha? Ano, hindi mo tatanggalin? Jesus, danak, danak, dayos. Puh! Ano? Sige, sumigaw na sumigaw. Wala yung, ano, wala magagawa yan. Mahihirapan ka na mahihirapan sa akin. Ano? Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang aking mga gabay sa pangalan Diyos Ama. Parusahan niyo to. Puh! Ano?
Okay. Sige. Ay, sumigaw ka na sumigaw. Ano? Tatanggalin mo o hindi? Tatanggalin mo o hindi? Ano? Hindi mo tatanggalin? Parurusahan kita dyan. Tandaan mo yan. Ano? Hindi mo tatanggalin talaga. Ano? Hindi mo tatanggalin? Pahihirapan kita dyan. Ano? Tatanggalin mo o hindi? Tatanggalin mo o hindi? Ha? Hindi mo tatanggalin? Ha? Ano? Tatanggalin mo o hindi? Alisin mo yung mga nilagay mo sa kanya, pagpagay mo sa buong katawan. Pagpagay mo sa buong katawan. Sa ulo. Sa ulo. Pati sa ulo. Dalawang kamay gamitin mo. Tanggalin mo, alisin mo lahat yan. Tapon mo. Tapon mo. Ano? Pahihirapan kita sa katawan nito. Ilan kayong gumagawa niyan? Ilan kayong gumagawa niyan? Ilan kayong gumagawa? Ano? Hindi ka pa rin magsasalita. Pahihirapan talaga kita dyan. Ha? Puh! Oh, wala na oh. Hmm. Hmm. Ano? Aalisin mo o hindi? Aalisin mo o hindi? Ano? Sige, pahihirapan kita yan. Mahihirapan ka sa katawan yan pag hindi maalis dyan. Baka may mga kasama to eh. Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung mga kasama ng mangkukulam na to upang makausap ko sa spiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok kayong lahat sa katawan na to sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmak, egazom. Hmm. Puh! Hmm, sige. Puh! Ano? Nahihirapan kayo. Ano? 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 Tatanggalin niyo o hindi? Ano? Tatanggalin niyo o hindi? Ah, hindi mo tatanggalin. Hindi mo tatanggalin. Lilisanin mo yung katawan nito, ha? Sagot! Lilisanin mo yung katawan nito, ha? Ayaw mo sumagot, pahihirapan talaga kita dyan. Lilisanin mo yung katawan nito, ha? Pag hindi mo lilisan yung katawan nito, pahihirapan kita dyan. Tandaan mo yan, ha? Ha? Tanggalin mo lahat ng mga nilagay mo. Tanggalin mo. Lahat kayo. Tanggalin nyo lahat. Lahat, lahat ng nilagay sa katawan. Ano? Hindi mo pa rin tatanggalin talaga? Pahihirapan kita dyan. I Diyos, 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 Diyos. Hmm, ano? Pahihirapan kita dyan. Sige. Ano? Ah. Ano? Ano? Aalisin mo lahat yan, ha? Malalagay mo, ha? Aalisin mo. Kuya, iupo mo. Upo mo. Kuya, iupo mo kaya. Upo mo. Upo mo.
Kilala niyo siguro to. Ayaw niya magsalita eh. Kilala niyo yan.
Kikilabutan ako eh. Ay, kaya nga po eh.
Ayaw niya magsalita ng oras ng pangalan niya.
May mga kasama siya, kuya.
Hindi, ibig sabihin, ganito yan. Kaya ayaw magsalita niyan, kilala niyo yan.
Kilabutan ako. Ang gumagawa po sa kanya.
Ah, ganun yan. Kapag hindi nagsasalita, kilala yan, ibig sabihin. Kakilala niyo mismo. Baka kapitbahay lang ganun.
Kamag-anak, mga kaibigan, kapitbahay.
Oo.
Yung napapag-inggitan.
Kasi lahat ng mga ginagamot ko rito, basta pag hindi nagsasalita, o o mismo, kakilala niyo yan. Kasi mahuhuli eh.
Oo.
Mahuhuli siya eh. Ano? Tatanggalin mo o hindi?
Kilabutan talaga.
Alisin mo lahat ng mga nilagay mo. Pinagpawisan eh. Wala na sa katawan niya yan.
Opo.
Tatanggalin mo yan ha. Pag hindi mo tinanggalin, pahihirapan ka sa katawan yan. Ano? Aalisin mo ha? Aalisin mo, aalisin mo.
Pero hindi kaibigan.
Ha? Aalisin mo.
Na, kailangan natin yun.
Kapag hindi mo tinanggal yan, pahihirapan kita, tanda mo ha?
Oo.
Tatanggalin mo lahat yan ha?
Kaya
Ha?
Tanungin mo muna.
Puh!
Pero nasa
Hmm. Puh!
na, oo, tatawag ko.
Hmm. Puh!
Kasi muna natin, kasi kailangan talaga natin malaman.
Hmm. Pag hindi mo pinagaling to, pahihirapan kita sa katawan yan. Tanda mo yan ha? Gagaling na to. Ha? Gagaling na to. Kapitbahay ito, ibig sabihin.
Kapitbahay po?
Hindi kapitbahay, basta karamihan ng ganyan, hindi nagsasalita kapitbahay yan. Gumagawa niyan. May nakaway ba ito ng kapitbahay?
Wala na.
Wala no, mabait yan eh. Tahimik yan eh.
Hindi, baka na nakakaingitan siya.
Oh, yun nga yung sinasabi ko nga sa kanya eh.
Oo.
Kapag ang mga ganyan, mga napapag-inggitan, tahimik yan eh.
Hmm.
Lagi yung nasa loob ng bahay yan.
Sa bahay lang yan dito eh.
Hmm.
Nung umuwi lang po siya ng Laguna.
Umuwi lang yan eh.
Hmm. Baka nakakaingitan nga lang siguro.
Dati ganyan na yan, nababati yan pag umuwi ng Laguna dati.
Oo. Ay ngayon, ano na talaga.
Yan na ano.
Tatao yan, kulam yan. Pag ito hindi mo tinanggal, tanda mo yan ha, pahihirapan kita sa katawan yan. Ha? Aalis ka sa katawan nito at lilisanin mo katawan nito, tanda mo yan ha? Ha? Pag ito hindi mo nililisan, pahihirapan kita dyan, tanda mo. Puh! Puh! Hmm. Hmm. Pakitayo mo kuya.
Yun nga.
Parang susunog yan eh. Yeah, babalik na natin. Pag ito hindi mo pina, hindi mo nililisan katawan nito, pahihirapan kita dyan ha. Lalayas ka sa katawan dyan ha. Layas! Gising ate. Balik. Ano? Wala na masakit dito. Wala na. Tao yan, kulam yan. Sige, umupo ka na maayos. Hindi, hindi ako pwede, hindi ako pwedeng humawak.
Hindi, di ba eh, ano siya?
Ate, ano mo, hindi ako pwedeng humawak dyan.
Anong galing ako?
Iupo mo siya, iupo mo siya.
Oh, maginhawa na yan, wala na yung ano yan. Kaso kailangan yan, tatlong session ng gamutan yan, babalikan yan. Ano pakiramdam mo?
Ano kaya ang balik namin, kuya?
Maginhawa na. Nawala na. Tanggal na. Oh, siya makakaramdam yan.